Ating pagkain. Pwede na tayong kumain. Ayan guys, luto ng aking uh, adobong pata na merong itlog, betlog, kakalog-kalog. Ayan. Yung gusto ng business ko, itlog. Ayaw niya ng itlog ko. Gusto, gusto itlog ng manok. <laughs> Ah, at saka yung natira namin dinengding. Naging dinengding, ding, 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 ding. Hiri, hiri, hiri. Ito yung pinagla, pinaglabasan ko ng, ng adobo, sayang yung sauce. Ah, ako na, ako na, ako na. Abot ko sa'yo, mahal ko. Yan, sige lang. Guys, kami dalawa lang dito. Kain tayo. Yan. Ano naman, masarap to. Oh. Gusto ko kasi itong paa-paa.
Ano to? Di ba sira?
Oh, hmm. Hindi abot masisira. May maalat na ano yan. Malambot yan guys. Oh. Malasa, malasa, malasa.
Mantika, no?
Hmm. Hmm. Sobrang lambot.
Sakto yun, bibili akong gamot mamaya.
Hmm. Okay.
Hindi na balat.
Hmm. Mm. Pero sa gitna, laman. Oh. Oo, sa gitna, huwag yung payan eh.
Oo. Kaya alisin ko nga eh.
Ito laman mo yan, oh.
Dali, alisin ko nga.
Pwede sa'yo taba-taba. Tusukin mo, ayan, oh.
Ganyan mo lang, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm. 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 Misis ko. Mm-hmm.